Update tayo sa ating sigarilyas. Ayan, ang dami ng bunga. Ayan. Nung nakaraan, mga bulaklak pa lang siya. Ayan. Ayun, bunga na. Ang dami, oh. Ayan, diba, oh. Marami pa sa baba. Ayan. Diba? Dami, oh. Aabang tayo ng marami niya. Ayun. Ang bilis. Dito naman tayo sa patola natin. Ito. Ayan. Pa-harvesting ko na siya. Laki-laki na. Diba? Meron pa siya sa likod niya. Oh. Dalawa sila. Sipag-sipag niyan mamunga. Mamaya kukunin ko na yan. Kaya lang marami ring kinakain ng ano, ng mga insekto. Ayan. Meron doon sa itaas. Ayun. Kukunin ko. Malaki na yan. Pwede na siya. Ang dami pa niya, no? Yung iba nabulok nga eh. Ayun, oh. Nabulok siya. Hindi ko nakuha agad. Diba? Tsaka alam nyo ba? Meron ako ikukwento sa inyo. <laughs> Habang naglalakad ako, may nakita akong nagtapon nito. Charan! <laughs> Yung bang cabinet, diba? Tinapon doon sa kalsada. Kinuha ko. Sayang naman. Ngayon, nire-ready ko siya para lagyan ko ng mga herb ko. Meron na akong isang naitanim. Ito. Yung Italian oregano. Ayan. Ilagyan ko muna to ng lupa sa ilalim. Tapos nilagyan ko ng poops ng baka. Saka itong ipa. Tapos papatungan ko pa siya ng isa pa uling lupa. Ayan. Para talagang maganda yung tubo. Ayan. Diba? Tinapon lang nila doon. Siguro kasi luma na, tapos ganyan. Ah, kasi bulok na siya. O, kaya tinapon lang. Eh, pwede pa to dito pagtataniman, diba? May diba-divider pa siya. Inihiga ko siyang ganyan para madibisyonan yung mga itatanim kong herb. Yun yung Italian oregano. Gustong gusto ko yun eh. Tapos may ilalagay pa ako dyan na rosemary.
Diba? Tinapon lang nila. Mapapakinabangan ko pa. Laki na ni Aratilis, oh. Tsaka meron akong... Ay, meron pa, oh. Tignan nyo, pechay ko. Kala ko mamamatay na. <laughs> Abay, mga naglakihan pa. <laughs> Diba? Kinuha ko na yung malalaki, tapos iniwan ko yung mga papayatin. Aba, tignan nyo nangyari, oh. Lumaki pa siya. <laughs> Galing. Maganda kasi yung lupa na nilagay ko dyan, eh. Kaya ganyan. Ayan. Tignan nyo, nag-propagate ako ng aking mga portulaca. Ang dami niyan. Hinarang ko dito, oh. Ito siya. Nagbawas ako do sa aking marami. Tingnan nyo, oh. Ang dami kong nagawa, oh. Pag yan ay mga naglaguan, ako, napakagandang tignan yan. Oh. Diba? Doon na yan galing sa pinakapatubo ko. Dami na, no? Hmm. Ganda niya, diba? Lanta pa siya kasi kakalipat ko lang, eh. Hmm. Paparamihin natin yan.